Ang Rizal High School, eh, dating itinuturing niya na pinakamalaking eskwelahan sa buong mundo.
Eskwelahan. Buong mundo talaga?
Buong mundo yan. No? Ewan ko kung hanggang ngayon eh, ganun pa rin. Dahil umaabot yan sa hanggang 80, 90 sections per school per year.
Grabe pala dyan.
No? Halimbawa, first year, yung first year yata laging pinakamarami dati.
Hmm.
Umaabot ng 90 sections. Ewan ko lang ngayon.
Diyan ka ba nag-aral, partner?
Diyan ako nag third year, fourth year.
Uy.
Diyan kami from Pasay, nalipat ako diyan sa Rizal High School. Kuha tayo ng update mula kay RH52 Eniel Parosa.
Hmm.
Kami na Eniel!
Jerry at Tinay, hawak na ng pulisya itong pitong menor de edad na nasangkot doon sa nag-viral na rambulan na nauwi nga sa pananaksak dito yan sa lungsod ng Pasig.
Hmm.
Yung binabanggit mo, Jerry, dalawa roon sa viral incident, dalawang estudyante ng Rizal High School nang nabatid na nasugatan o pinakabiktima nung
Oo.
Hmm.
pagtarak nung parang kitchen knife ito, kung titingnan doon sa video. Kaugnay niyan, eh, napaunlakan tayo ngayong umaga, kasama natin si Principal.
Teka, sa loob ba mismo, Eniel, sa loob ba mismo nangyari ng campus? Yung rumble?
Hindi, Jerry, hindi rito sa loob ng Rizal High School, sa labas.
Sa labas.
Pero, mapapansin mo sa video, naka-uniform sila ng
Oh.
Mga naka-uniform.
Pasig LGU, mga naka-uniforme pa.
Oo.
Oo, kaya talagang litaw na litaw yung nag-aaral.
Sa labas, malapit lang sa eskwelahan o malayo na?
Malapit, malapit sa eskwelahan, Jerry. In fact, yung pinaka-away na nangyari, na pinag-ugatan noong rambulan at pananaksak, ay nag-ugat dito sa loob ng eskwelahan.
Hmm.
Kaya kahit sa labas nangyari yung pinaka-viral incident ng rumble at violence o karahasan, eh, nag-take action na rin at accountability itong Rizal High School.
Mm.
Kaugnay niyan,
Eskwelahan.
Mm.
kasama natin ngayon si Principal Richard Santos. Siya yung pinuno nitong isa sa mga pinakamatataong eskwelahan, high school sa buong Pilipinas. Principal sir, welcome mo sa DZRH. Good morning. Hindi ho kagandahan yung umaga yung balita ho natin, pero ano na hong update doon sa 7 CICL o minors natin hawak na ng Pasig Police?
Okay, as of last night, the initial report that was provided by the PNP Pasig Substation 2, so yung 7 CICL ay under the custody of the PCP. So, and it was turned over sa ating Pasig Police na PNP.
So hawak na ng pulisya. Pero dito sir sa school, anong status nila? Meron ba tayong, kasi public school to eh.
Yes, sir.
May kung tawagin ba tayong mga dismissal o ganon, suspension? Paano ho sila?
Yung cases po na ganito since CICL, so the involved are minors. So the Rizal High School, we have activated our Child Protection Committee na kung saan magkakaroon ng meeting, discussion ngayong umaga, no, para pag-usapan yung mga possible na magiging infraction, yung mga naging paglabag ng ating kabataan dun sa incident na pangyayari. So the
Mm.
Hmm.
Child Protection Committee of Rizal High School will provide the resolution that will be endorsed to this office. Kasi yung ating Child Protection Committee ay binubuo siya ng mga representatives, one representative from barangay, from PTA, from SSLG officer, from the faculty, the guidance, and then our in charge or the focal person of the Child Protection Committee. And then the recommendation will be based on the existing guidelines ng ating Department of Education. So yun po yung magiging ano po natin, babasihan.
Opo.
Sir, maaari ba nga makwento sa amin kasama natin si Ka Gerry Baja, paano ba nangyari itong insidente? Nabanggit doon kasi sa report na dito raw nag-ugat yung away ng grupo na yan.
With regards doon sa information, since the case is being handled by the PNP, so restricted ang school pagbibigay ng information. Pero bagamat sinasabi na parang lumalabas na dahil lang sa kantyawan, no, paglabas ng palabas ng school, nagkakantyawan, and then ganon. So nakakagulat yung pangyayari na kung saan siguro magmumulat sa ating hindi lamang sa Rizal High School community, kasama of course ang ating mga magulang kasi ang primary responsible pagdating sa ating mga sa kaligtasan ng ating mga kabataan, of course, ay ang ating mga magulang, minamahal na magulang, kasi we can ensure the safety inside the school.
Mm.
Since sa school, the teachers, the school administrator serve as the second parent of the children in school. Paglabas, dapat yung shared responsibility and accountability ng magulang kasi bakit may dalang patalim. Kung kailangan na-establish din ng aming Child Protection Committee kung yung parent ba ng may handle ng patalim ay merong knowledge kasi based on the Presidential Decree 603, meron din pananagutan si magulang kung meron siyang knowledge na itong batang ito ay may bit-bit na patalim at hinahayaan niya na bit-bitin, so may pananagutan siya since minor yung bata.
Ayun nga. Pwede bang matanong si Principal Ediel?
So, laki yung ginagawa na responsibilidad ng magulang as well as the school, the entire school community and stakeholders.
Apa.
May tanong si Ka Jerry. Ka Jerry?
Sir Richard, magandang umaga. Si Ka Gerry Baja po ito.
Yes po, good morning po, sir.
Oh, diyan ako nag-aral, nag third year, diyan ako gumraduate ng high school, kaya kabisado ko yung compound na yan. Napakalaki niyan.
Eh, kahit nung panahon namin, mga 5 years ago, eh,
Yes po, sir.
Mhm.
<laughs> madalas din talaga ang mga away-away sa mga nangyayaring ng ganyan. Eh, yung kayang, ang tanong ko eh, yung kayang may dala ng patalim, eh, kasi galing sila sa loob, nagkakantyawan, nagkahamunan, siguro nagkahamunan sa labas, sa labas tayo, gano'n
Yes, sir.
Oo, oo.
naman ang hamunan eh.
Yes, sir.
Do'n tayo sa labas.
So, posibleng dala niya sa loob pa ng eskwelahan yung patalim, sir.
Possible po, sir, ano? Kasi ang security protocols po ng school, siguro mamaya papakita ko kila sir, yung amin pong nakukumpiska ng mga patalim at matutulis na bagay, no?
Hmm.
Kasi ang aming pag-i-inspection, bagamat challenging on the part of our security personnel kasi we have less than 13,000 students, junior and senior high school diyan.
Mm.
So talagang marami kami nakukumpiska na patalim.
Ah,
Hmm,
Kaya po,
talaga, no?
nak
siguro, pakita ko sa inyo, yung ating mga nakumpiskang patalim ay nakakaalarma ito kasi sa ating mga kabataan, lalong-lalo na sa ating mga magulang, no, na talagang kailangan mabantayan natin kasi on the part of the school, bagamat limited ang aming ano, yung aming rights pagdating sa pagkakanta kasi subject to DepEd Order number 40 pa rin yung even yung pag-inspection ng in detail na gagawin ng aming mga security personnel, ay meron din kaming limitation din kasi baka malabag namin
Oo. Mm. Mm.
Mm.
yung rights ng ating mga estudyante.
Tsaka, oho.
Kaya ano siya, yung shared responsibility na ating mga magulang kasama ng aming mga minamahal na teachers
Oho.
Oo,
ay dapat
Sa dami.
mm.
paigtingin. Hindi lamang ito sa ano siguro, hindi lamang ito sa Rizal High School.
Mm.
Sa dami ho kasi ng estudyante diyan eh talagang mahihirapan talaga. Pero hanggang ngayon ba eh Rizal High School pa rin ang biggest school in the world, Sir Richard?
Mm. Malak
Sa ngayon po, sir, hindi na po kami yung Guinness Book of Record as the largest public secondary school kasi nakuha po namin yung title na yun from 1997 to
Mm.
Hmm.
2005.
Mm.
So, 1993 to 2005, so ganun po kahaba. Pero sa ngayon, dahil yung aming mga annexes ay separated na, naging independent na po sila, the less than 13,000 or to be exact, the 12,584 students, junior and senior high school of Rizal High School, ay exclusive lamang po yun dito sa aming campus ngayon.
Mm. Diyan na lang sa campus, hindi na katulad dati na may mga annex,
Mm.
Yes po, sir, hindi na po siya nakakasama dun sa, wala na po kaming annexes.
eh, no? Aha.
Oo,
Okay, yung mga involved na estudyante, anong year ho ito, sir?
Hmm.
As per information po, 7 po ito, sir, ano? Halo-halo po ito.
Mhm.
Halo-halo po. Pero ang 5 po doon ay less than Less than 14 years old or 14 years old
Magkakahalo. Nako.
Oo, mga minor.
and below.
Oo.
Talaga, oo.
17, dalawang ano po.
Mm.
Medyo sensitive po kasi yung information. We cannot disclose any information of the learners involved.
Mm.
Pero sir, for the record, isa lang doon sa 7 yung involved doon sa stabbing incident.
Oo, Sir Richard? Mm.
Mm.
For the record, as per identified by the PNP, so isa lang po yung lumalabas dun sa video at iyon po ay grade 7.
Oo, Sir Richard, si Tina Nolasco po ito.
Na, sir.
Sir Richard, oo.
Yes po, ma'am. Good morning po.
Maitanong ko lang, no, paano po nakarating sa inyo yung impormasyon at sino po ang mga umawat sa mga estudyante?
Good morning, ma'am.
Na meron po ba kayong security sa labas, barangay tanod, pulis, etong para mapigilan na etong mga mag-aaral na nagrambulan?
Meron po kaming, ano po ma'am, ano, meron kaming we have CCTV sa aming campuses. Pero yung pinaka main CCTV namin, dahil sa likod siya, yung nilabasan po kasi ng bata. From dalawa po kasi, yung junior and senior high school, meron po silang magkahiwalay na nilalabasan.
Mm.
So yung gates po namin, malapit siya sa may gates nangyari na kung saan ang ating PNP Substation 2 of Pasig City ay nakabantay naman lagi kasi we have partnership agreement naman or yung tinatawag namin na pag mga police visibility, kakausap naman natin lagi ang ating substation na commander na kung saan nandun sila mismo sa ano eh, malapit sa area.
Mhm. Sa area.
So ganun lang kabilis yung pangyayari makikita natin sa video. Oo, napakabilis lang po kasi dun sa video wala pang ilang minuto or ano, and then nandun na kaagad sa likod
Mm.
Mm.
yung PNP na kung saan
Mabilis, oo.
Napigilan agad.
tinatawag guys.
Mm.
Kaya po nung nangyari, nung naitakbo, nagpasunod po kami kaagad ng aming guidance counselor sa hospital kasi hindi po immediately i-address yung concern ng pasyente pag wala po yung parent dahil minor po.
Mhm.
So yung aming dalawang advisors, automatic, pinasunod ko sa hospital para at least makommunicate po yung parent at mabigyan kaagad ng agara lunas yung dalawang biktima po sa.
Mm. Oo. Sir, pwede po bang malaman saan po banda ang tama nitong mga mag-aaral na nasaksak o nasugatan?
At kondisyon nila ngayon.
Oo. Anong kondisyon nila ngayon?
Yung condition po yung isa pong biktima ay stable na po yung condition. And then kaninang umaga po meron pong update yung nanay nung isa na kung saan ito po yung merong malubhang
Mm.
Mhm.
tama na makikita po natin sa video.
Mm.
So as per mother po, kailangan po siyang operahan po dahil
Naku.
Mm.
parang inabot po yata yung baga.
Naku po, madiin ang pagkakasaksak.
Naku po, oo. Okay.
May ano po siya, sa right part Sa ilalim ng may dibdib po.
Mhm.
At makikita po natin dun sa video na halos hindi po yata naramdaman ng bata yung pagkakasaksak sa kanya kasi tumatakbo pa, nagtatawanan pa dun sa video mga bata eh. Kasi akala nila parang nagsusuntukan lang eh.
Hmm.
Wala, may dugo na.
Oo. May patalim pala yung isa.
Mhm.
Okay. Okay, thank you, Sir Richard.
Oo, at Jerry at Tinay, si Sir Richard Santos, principal ng Rizal High School. Dito sa paaralan, napakahigpit ngayong araw na ito ng seguridad. Yung dami ng mga libo-libong estudyante dumadaan ngayon sa checkpoint.
Mm.
Talagang security nightmare ito kung kulang ang mga CQ itong Rizal High
Ayan nga, oh. Ayan nga sa video, oh.
Oo.
School. Pinapakita natin ngayon yung CCTV footage na ipinadala ko dyan. Yan yung itsura ng gate pa lamang yan, main gate ng Rizal High School.
Oo.
Pero last na lang siguro, panghuling tanong sir, maliban doon sa intensified checkpoint ng mga bags, ng mga estudyante, ano pang gagawin natin at least doon sa mga mag-aaral ngayon, sila ba isasalang sa psychosocial intervention o kung ano man?
Hmm.
Ayos po, meron po akong nirelease na Division Memorandum number 59 kahapon or kagabi na giving instruction to our beloved teachers to utilize the first period classes para doon sa psychosocial and then reorientation ng ating school policies with regards to the student conduct and behavior. Bagamat every flag ceremony sa aming Rizal High School Oval ay nagre-remind tayo palagi sa ating mga learners. So ngayon, didevote ng aming mga minamahal na teachers across learning areas in all grade levels na yung first period, walang ibang focus sa psychosocial and doon sa ating reorientation ng school policies and school policies on student conduct and behavior.
Sir Richard Santos, the principal ng Rizal High School. Yan ang latest mula rito sa lungsod ng Pasig. Ito pa rin si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.